Bunsod ng walang humpay na military operations ng 4th ID at suporta ng mga stakeholders nito, tatlong CPP NPA terrorist ang sumuko bitbit ang kanilang mga baril sa 58 Infantry Battalion sa Claveria, Misamis Oriental at sa 23rd Infantry Battalion sa Buenavista, Agusan del Norte noong Setyembre 12. Kinilala ang mga ito na sina Johnny Umandan Gapol alias Rigor at Emerita Aporbolor alias Gingging, Ethel at Dora, mga miyembro ng Regional Office Command ng NCMRC na sumuko sa 58 IB bitbit ang kanilang M14 rifle at caliber 9mm pistol, at Randy Malinaw Butaw alias Yang Ododong, miyembro ng Milisyang Bayan at Guerrilla Front 21 ng NEMRC na nagbalik loob sa 23rd IB, bitbit ang dalawang M16 rifles at isang AK-47 rifle.
Ayon sa mga sumuko, nakakaranas na ng krisis sa liderato ang kanilang dating grupo at unti-unting nawawasak matapos ang pagkasawi ni Dionisio Micabalo alias Muling, ang Regional Secretary ng NCMRC. Hindi na rin anya nila matiis ang pangungulila sa kanilang mga pamilya.
Sinabi ni Brigadier General Adonis Ariel Orio, Commander ng 402nd Brigade, patuloy ang pinaigting na military operation sa kanilang area of responsibility na nagreresulta sa mga engkwentro, kung kaya't humihigpit din ang kalayaan ng komunistang teroristang grupo dahilan upang sumuko ang mga miyembro nito. Dagdag pa ni Brigadier General Orio, patuloy na nababawasan ang puwersa ng CTG at ang mga tagumpay na ito ay bunga ng whole of nation approach kung saan nagtulong-tulong ang mga government agencies at ang buong sambayanan upang tuluyang wakasan ang insurhensiya sa Agusan del Norte at Misamis Oriental. Sa ngayon, isasailalim sa Needs Assessment Survey ang mga sumukong CNT para sa kanilang enrollment sa ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.